Good morning, mga guys, nandito naman tayo po nagpaparamdam sa inyo sa umagang ito. Ay pauwi na po. Nakatapos na naman sa aking pagtitinda ng aking pandesal sa umagang ito. Shout out sa lahat ng mga ka-GC. Ingat kayo lagi, mga guys. Shout out sa lahat na mga kapatid ko sa Camarines Sur. Shout out sa mga mag-ina ko sa Bicol, sa mga magulang ko, biyenan. Ayan po, mga guys. Lapit na akong uwi dyan, mga guys. Maraming salamat po. Shout out sa lahat na mga suki ko sa aking pandesal. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako magkapera. Pasalamatan ko lahat ng mga suporta niyo sa akin. Sana lagi kayong updated sa aking panonood ng aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pakishare na rin po. Shout out din sa lahat ng mga ka-GC. Pakishare na rin po ang aking YouTube channel. Yan ang sinasabi ko, pangit man sa inyong paningin, subscribe at pakishare pa rin ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Pangalan, TikTok Sandro Albia, Facebook Sandro Albia. Good morning to all of you. Kaya nga po ang sinasabi ko, lagi sa tuwing ako ay nag-upload. Sabi daw, mga guys. Kaya kahit tayo ay ang trabaho natin, kanya-kanyang diskarte para magkapera, huwag na tayo magpili ng trabaho kung anong mapagkakitaan dahil ito ang ating pamumuhay sa tuwing tayo ay naghahanap buhay. Huwag naman po natin maliitin kung ano pa man ang trabaho natin. Huwag natin sabihin bakit ganito lang ang trabaho. Basta kumita sa araw-araw, sapat na yun. Basta ang ating mga pangarap ay matutupad sa unti-unti nating pagsisikap, unti-unti nating pagtatyaga, maaabot din natin yan pag tayo ay may pangarap. Kaya lang ang masasabi ko sa inyo, kung tayo hanggang pangarap lang, hindi naman tayo gagalaw, wala naman talagang aabutin ang buhay. Gutom pa ang pamilya. Yan ang aking masasabi sa inyo. Kaya kung may pangarap, gumalaw tayo para makita natin ang pangarap natin, na makamit natin ang tagumpay. Sa tuwing tayo naghanap buhay para sa pamilya, hindi lang para sa atin, Ayan ang ating pagsisikapan para makamit ang tagumpay, makamit ang pagbabago ng ating buhay para sa pamilya. Yan ang ating masasabi sa atin. At saka tayo naman ang magsisikap para sa sarili natin, hindi lang para sa lahat. At sana kung tayo ay nagsisikap, magtulong tayo sa kapwa natin na mga mahirap. I-share natin ang ating kita kahit sa kunting halaga, mabigyan natin sila. Mga guys, aking YouTube channel sa dati na block na yon, hindi na mabuksan. Sandro Suki ang aking YouTube channel sa kabila. Nabibigay naman ako doon mga bigas, mga sardinas, mga ganyan, mga noodles. Ayan, pera din pag sa mga namamatayan, mga padala kong mga ganyan, yun ang sinabi ko. Dala ko, 2,000 or ano, 1,500, 1,000 pag nakita ko na malapitan, ano, sa Gcash ko na lang pinapadala ang aking ano sa ano Bicol kung sino ang namatayan doon na naghihinging tulong. Yan po ang aking ginagawa dati ng kasagsagan COVID. Ngayon po, na block ang aking YouTube dahil naglipat tayo na mahirap na vlogger. Matagal na yun. Kaya ngayon, magsisimula naman tayo na panibago na story. Ayun, dati masagana pa ang ating pamumuhay. Ngayon po, naghihina na po dahil po sa dami na namin mga tagalako, at saka